Hello, magandang umaga po. Ano po siya ngayon? Martes po ng umaga. No classes today po kasi sa typhoon nga po. Umuwi po ang mga estudyante ngayon. Pinauwi po sila. Bali bukas na sila papasok kasi nga po sa bagyo. Buti na yung maaga po kaysa yung pag umuulan saka sila pa uuwi. Maganda po yung maaga pa lang sinabi na ng school administration na walang pasok. Ayan po. Kanina ang dami pong mga estudyante na nag-uuwian, pero ngayon lang ako nag-vlog. Opo, ayan, kaya ang daming mga sasakyan ngayon kasi puno ngayon, ayan, oh, mga naka-uniforme ng puti, ayan, pinauwi na po sila ng mga school administration dahil nga po sa bagyo. Ayan ang kalagayan natin sa umagang ito, Martes. Good morning to everyone. Yung mga mag-uuwian, mga estudyanteng uuwi na sa bahay. Diretso na po kayo sa bahay ninyo. Huwag na po kayong pupunta saan-saan. Siyempre, alam ng magulang nyo, nasa school kayo. Kailangan umuwi na kayo. Wala na yung lakwatsa-lakwatsa. Diretso uwi na. Kanina may nakita akong senior. Bumaba sa jeep. Buti na lang, ano, matutumbo, buti na lang inalalayan ng dalawang, ano, dalagita. Ay, mga dalaga pala. Oo, inalalayan. Alam nyo, kayong mga senior, kailangan meron kayong kasama. Hello, Mare. Magpasama kayo sa mga apo nyo, anak nyo, wag ho kayong mamamalengke na mag-isa nyo lang, lalo na sa pagbaba ng jeep. Late na kasi akong mag-vlog, pero kanina nakita ko talaga. Nung hindi ko pa nakita, hindi ko naisip yung mag-vlog. Pati yung ano, yung uwian ng mga estudyante. Alam mo naman ang mga senior, kalimot na, pero ako hindi ako kalimot. <laughs> Sarap kaya nga, hindi nga ako nag-BP kahapon kasi masarap, masarap matulog. Ang sarap mamahinga. Ayan o. Traffic, traffic. Ayan, mga estudyante nasa, kaya punong-puno ang mga sasakyan kasi sumabay ang mga estudyante sa uwian. Kaya yan ngayon ang mga jeep na yan, oh, punong-puno, puno-puno.
Opo, sige po, okay lang po. Punong-puno ang jeep ngayon, ayan o. Dati-dati, may laman yan, mga tatlo, apat, pero ngayon puno. Oo, tignan nyo po, punong-puno talaga kasi sumabay ang mga estudyante sa uwian. Tsaka yung iba naman, mamamalengke sa Divisoria kasi, kaya yung iba mamamalengke sa Divisoria, pangmaramihan na, mura daw doon. O, yan yung mga estudyante pang ano, galing sa kanilang school. Uuwi na rin ang mga yan. Public school yan eh, sa mga ganyan na ano, na white and black. Ingat-ingat lang po sa pagbaba ng jeep. Lalo na yung mga senior, magpasama po kayo sa mga anak po ninyo, sa apo, pamangkin, o kaya kapitbahay po, para pagbaba ng jeep, may aalalay sa inyo. Para iwas disgrasya. Yung mga ano po, yung mga 70 years old, kasi hindi pare-pareho eh, mayroong mga 70 na malakas pa. Pero for sure, magpasama po kayong magpasama po kayo. Pag namalengke kayo, pag lumabas kayo. Ayan oh, ang daming mga kwan ngayon jeep. Punong-puno ang jeep ngayon oh. Thank you, thank you. Salamat, salamat po sa inyong, salamat po sa suporta. Salamat, salamat. Ayan. Nag-uwian ng, ayan. Bali, galing po yan ng ano, Tayuman. Yung galing po ng ano, dito po sa parte ng ano, ng Caloocan yan, sa Pajo, yan ang maraming ano. Pero pagdating dito po sa, dito galing po ng Tayuman yan, hindi gaanong puno. Yung galing po dito sa may ano, dito po galing po sa Pajo, yan. Yan po, maraming ano diyan, maraming madadaanan na eskwelahan.
Ayan po. Galing pa yan, mga galing Navotas, punong-puno yan. Yan, oh, mga estudyante nakaputi, oh, yan. Thank you, thank you. Thank you, my silent viewer, mga subscriber. Thank you for your support. Salamat, salamat po. Ingat-ingat po tayong lahat pag-uwi po ng bahay. Bye-bye. See you my next video. Please subscribe, like, and share. Thank you. Bye-bye.